May nagtanong kasi kung ito daw ba ay chemical or physical tinted sunscreen. So, ito po ay hybrid. So, pinagsama siyang chemical and physical. Mas maganda raw kasi yun kapag ka ganon. And S P F tested po siya. Ayan o, oh, nag, ano-ano na dun sa packaging na yung ano. Pero di ba, oh, nabubura. <laughs> Ayan, S P F seventy P A plus, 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 meaning U V A and U V B protection na po siya. Plus, may whitening effect, very lightweight. Parang wala kang nilagay sa mukha. Ayan o, oh, parang kang naka-foundation, tas very lightweight. Parang wala man lang lagkit feels. Ayan, no hapdi feels, no paglilibag, no pamumuo. Talaga, mm, di ba parang ka naka-makeup? And tone adapt technology siya at for all skin types, non-comedogenic kaya hindi nakaka-clog ng pores na nakaka-cause ng pimples. It's a very no-no kasi alam nyo, ako man lang yung nagpa-promote ng product, wala man ako endorser. Kasi naniniwala pa rin ako na real users, real feedback. And sa akin ko mismo tinatry, syempre buntis tayo, no? Going six months. Hindi tayo basta-basta pwede mag-try ng hindi uh, okay na product. So bukod nga sa F D A approved, sobrang ganda. Tingnan nyo naman, guys. Mm. Ito, i-check out nyo na ha. Pre-order nakalagay pero isi-ship na agad sa Lunes.